Ayun mga boss, magandang magandang araw po sa inyo lahat dyan mga kabatots. Yun mga boss, may kasama ako. Si Joel Perez. Yan, dalawa po kami ngayon nagtitinda.
Hello.
Yan, ay, nakabenta na po kami. Kaya hindi ko na vlog kasi nagmamadali kami. Pero nakabili po sa amin. Yan sila po, nakaupo. Nakabenta po ako ng dalawang salmo, dalawang yellowfin. Tapos maya maya ko dumating to si Joel Perez. Yan. Nakabenta rin siya sa binagbenta ako. Nakabenta siya ng isang isda. Ito mga boss, pakita ko po sa inyo. Yan mga kabotots, ito po yung isda ko, yellowfin. Ito po mga kabotots, itong hasang na to. Ay tinanggal ko po yung hasang yung dalawang piraso. Kada dalawa na po siya. Nakabenta po yan, nakabili po yan, nakaupo, ang tatlo nakaupo yan. Tapos kay Joel Perez, yan po, ako gandang lalaki.
<laughs>
<laughs> Ayan po ang tinda niya, nakabenta rin po siya ng isang piraso.
Salmon.
Hmm. Ngayon mga kabotots, sa hinihintay lang po namin bayad, eh, wala po silang cash. Kakas, ano, uh, G Cash lang po, ay may Gcash po ako. Uh, hintayin natin yung bayad mga kabatots. Ah. Mag-alok-alok pa tayo dito. Ah, medyo may mga bisita na. Ah, may mga bisita na, kaya lang eh, ayaw pa magsibili.
Ah, sila ma'am bumili.
Pero baka sakali, ayaw sila man po bumili, ayaw po bumili. Yan. Hintayin po natin yung bayad. Ate, anong tinda mo tayo? Ito, nagtitinda rin siya. Puto. Mag magkano isa? Limang piso. Ayun, limang piso ang tinda po niya. Puto. Puto ang tinda niya. Ito po mga kabotots. Ay, hindi po nakapagsalita. At tagal nagtitinda siya kahit kita may kapansana, kakaawa naman.
Lalagay lang pangalan eh.
Ah. Ano pangalan mo? Ay, ayun, susulat mo yung pangalan.
Hindi naman, hindi na makapagsalita eh.
Ah. May kapansana po siya mga kabotots, kakaawa. May kapansana, nagtitinda pa.
Hindi na talaga buhay eh.
Hmm.
Ito mo.
Ah, sinusulat niya yung ano niya, yung sinusulat niya ang pangalan niya.
Pangalan niya.
Ah, ito, ito pala, pala ito pangalan mo. Ah, titingnan natin na. Ayan, ang pangalan po niya. Brian Glenn Andal. Yan, Brian Glenn, Glenn Andal. Ano, sana maubos ha. Mamaya pag nakabenta kami, bibili kami. Mamaya, bibili kami mamaya dyan. Pag kami nakabenta. Sana makita ka namin dito ha. Kasi pare-pares tayong vendors, no? O, tulong-tulong tayo ha. Okay. Hintayin naman natin bayad. Ah, sana. Nakakaawa naman siya. Talagang kasi hindi siya nakapagsalita.
Hmm, talaga. Hmm.
Tapos, ano, tingnan mo ang itsura niya, talagang iba, iba niya ang lakad niya.
Paano sa nakapa, paano sa nakaka-vlog?
Iba, iba lakad niya, talagang pilipilipit. Tapos ang tinda niya, puto. Yan po, puto.
Dali, yan na.
Ayun pala. Asan?
Yan.
Ah, sige. Ah, ma- may meron na po, ma'am. Ay, mga patots. Sa babayaran na po kami ni ma'am sa GCash ko po. Para fix na.
Vlogger yata si Kuya.
Ah. Ito, ito, ito kanina umaga po, nag, nag, ano, nakabenta kami kanina umaga. Tapos dumating na po si, yung tropa, si Joel. Ako bayad na kaya may kulang pa po. I-GCash na lang po namin. Kulang pa ng three ten, di ba three twenty po.
Opo.
Okay. Marami na po mga po sa ligo. Ah, gagawin po namin, magpapabalik-balik kami ni Joel Perez dito.
Sir, ano pong number?
Ah, zero nine three five ah, zero nine three five five eh, zero nine three five seven zero seven five six nine.
three five seven zero seven five six nine.
Eh, ilan po yan, ma'am?
Kulang pa, kuya.
zero nine three five zero nine three five. Ay, pala, ulit ulit, ma'am. Nagkamali pa.
Opo.
zero nine three five five pala. <laughs> Ay, hindi, ah, five, eh, zero nine three five five seven zero seven five six nine.
five seven. Opo. Opo. seven.
Tama po. zero nine three five five seven zero seven five six nine. Okay, yung number ko, nalilimutan ko, pati number ko.
Ano po pangalan?
Rolando po.
Rolando I.
Ah,
three twenty po.
three twenty po. Nakikita naman po dyan kung ako po yan.
Ah. Ay, wait lang.
Iba talaga mga boss pag may GCash kasi pag wala silang cash. Makakalimutan sa customer, ganun nangyari po sa akin. Pag walang cash po sila, butit may GCash po ako, kaya nababayaran po ako.
Okay na po.
Ayan, ako po yan. Okay.
Apo, thank you po.
Kaya maraming salamat. Tama, mga boss, uh, nabayaran na po tayo sa GCash. Ah, ano natin, hanap ulit tayo ng customer. Abang-abangan po ulit, mga batots. Tama, mga boss, ah, lakad-lakad muna kami.
Parang mura tayo.
Baka sakali mabenta kami dito ni Joel Perez.
Ay, isda, isda.
Yan. Yan. Wala kaming tindang pusit kasi tagliwanag. Pag kasi pag tagliwanag po talagang walang pusit.
Ay, isda, isda.
Wala lumalaot, lugihan.
Isda.
Ayan. Kaya ang tinda po namin ngayon ay isa lang muna mga kabatot. Paso sa pag tagdilim na, yan, may pusit na kaming dala.
Ay, isda, isda.
Ayan, mga ganda ng dagat. Ay, isda, isda. Ay, isda, isda. Ay, isda, isda.
Ay, isda.
Ay, isda, isda.
Ay, isda, isda.
Ay, isda, isda.
Isda.
Ay, isda, boss. Ay, isda, isda. Ma'am, isda.
Ay, mga kabotots, uh, may nagtanong po sa aming guest dito. Ang hinahanap po nila isda sila po.
Tilapia.
Ang hinahanap po mga kabotots ay tilapia, wala naman kami tilapia. <laughs>
Ano lalabas na?
Saan ba dito naglalako ng tilapia? Wala na.
Ah, wala po sir, wala tilapia dito. Wala tilapia.
Wala dito.
Pag summer na summer na talaga nagkaka...
Ano yung live yan?
Ah po, vlog.
Oh, nag vlog.
Hindi yan live.
Vlog, vlog ah.
Video lang.
Hmm.
Naghahanap kami ng tilapia kay Kuya.
Ay, wala tilapia.
Pakipalo po si Kuya. Palike din, no?
Sir, magkakatilapia po dito pag summer na talaga.
Pa-share.
Standard lang yan.
Pag ito pa na wala pa. Ah, yellow pin sir, bago sir mag yellow pin.
Wala pa kahit sa kahit sa palengke wala.
Ah, sir, palengke meron po.
Sa palengke.
Ah, doon tayo pupunta.
Pero malayo dun.
Yellow pin sir, ayun sir.
Malayo dun.
Ano
Malayo, malayo, malayo. Ito ba sir, oh?
Kung may motor sana.
Sir, yan, yellow pin, tsaka salmon. Lahat ng luto pwede dyan.
Tilapia kasi ang gusto nila eh.
Ah, ilan.
Isda nyo.
Wala pa doon.
Madam, yellow pin niya.
Tilapia, ayoko nga yan.
Ay, ay, salmon.
Sa salmon, wala.
Ano mo sa palengke?
Yan.
Tari ka maya, mawapal.
Nangi bagdanta.
At al alang amban.
Bagada bagada sa ban.
Uy.
Sige.
Magtasikil na lang kayo.
Ano ba?
twenty lang ba tasikil?
Okay.
Pagkatan pa kayo, meron pa kayo.
Ayan, mga kaboto, sa araw ng aming isda, uh, ang gusto po tilapia.
Magtasikil na lang, magtasikil na lang kayo. Sabi kayo palengke, twenty lang ang bayad eh.
Talagang hindi magkakaige.
Malayo pa dito, kuya?
Ha?
Malayo pa dito?
Kasi talagang tilapia ang gusto nila.
Ay lang, pagka sumakay ang tasikil, malapit alam niyo.
Ay, punta kayo, boss. Diyan sa labas.
Diyan sa basan, wala pila dyan.
Sasakay pa kami ng jeep.
Hindi, tricycle lang, tricycle.
Tricycle lang daw.
Tasikil lang.
Tricycle lang, ha.
Bababa kayo sa palengke.
Huwag kang magunot.
Hmm.
Oh.
Okay. Tara, harap ulit tayo dito, mga kabotots.
Hmm.
Di tayo titigil hanggat di tayo nakakabenta ng isda.
Ang sama ng
At di tayo titigil hanggat di naubos ang isda natin.
Tilapia lang ko, tilapia ng isda, kaya sa tulingan.
Ha. Kaya na, may, kanina naman, may naghanap sa amin. Lapu-lapu.
Ah, isda, isda!
Ang sagot sa amin eh, anong, tinda, anong tinda mo?
Isda!
Sabi ko, isda. O, di, patingin niya.
Isda, ma'am.
Nakita, sabi ko, yellow pin. Ayoko yellow pin, wala ka, wala ka bang ano, wala ka bang, wala ka, hindi, wala ka bang lapu-lapu?
Tilapia.
Sir, kita naman po niyo. Sabi ko, <laughs> ito na po, ay, ito po dala ko. Salmo ay yellow pin.
<laughs>
Wala po kami lapu-lapu. Ang mga guest pag minsan, ang hinahanap yung wala.
Oo.
Pero okay lang yun kasi guest sila eh. Talagang hindi natin pwede kontrahin yun.
Yan ang gusto nila eh.
Ah, ayun ang gusto nila. Kaya lang, ay wala tayong maibibigay.
Isda!
Kung may maibigay man tayong lapu-lapu, napakamahal, baka hindi nila magustuhan ng presyo.
Ah, isda! Wala, ma'am.
Kaya ang gagawin ko lang mga kabotos, dito kami tututok sa anong dala namin. Ah, hanap ulit tayo, Joel Perez.
Ha?
Let's go!
Kaya.
Tapos, nandito kami sa Sherland Beach Resort. May bisita ay bumili. Ah, kasama ko ulit yung batang siya, si Glenn. Hindi siya mapagsalita. Pero kung maglakad siya, talagang papilay-pilay. Wala nang, hindi na mapagsalita, papilay-pilay, pakakaawa naman. Tapos, nagtitinda pa siya ng puto. Ah, pinapakita lang niya to. Pinapakita lang niya to kung magkano puto niya. Sa isang piraso, limang piso. Kaya kung may bibili man, tatanggalin niyo to kasi sila nakukuha kasi hindi nga makalakad ng ayos yung bata. Yan. Pero tingnan niyo mga kapatid kung maglakad siya. Sana matulungan natin para maglakad siya, para makita na ng viewers ko. Ah, ay, ayan po paglalakad niya, ganyan. Yan. Yan, ganyan po talaga paglalakad niya.
Ayan. Ayan. Ano, uuwi na po siya. Pupunta po siya sa sana sa pupunta po siya sa kabilang beach, pero may may susunod ako. Eh hindi pa naman po ako makabili sa hotel kasi wala pa po kami masyadong benta. Kaya sa maka makabenta ako, kung di ko man siya makita, sa isang araw babalikan ko siya. Yan. Sana matulungan po niyo siya at matulungan din po niyo ako para makatulong din po ako sa mga taong dapat, dapat tulungan. Tama po, abang-abang po ulit. Magtitinda po muna kami ulit ni yan, ni Joel Perez. Kasama ko ulit si Joel Perez. Ay, hindi pala. Uwi ka ba muna?
Uwi na ako.
Yan, uwi muna siya ako. Nakauwi na ako. Napagkape na, kakapag-almusal na ako. Kaya, dito muna ako mag-stay. Hihintay tayo ng bisita. Sana maubos na yung paninda ko. Kaya pag ako nagkaroon ng pagkakataon, babalik ako po yung bata yun. Ay, kilala ko po yun. Taga-Wawa po yun, taga-amin. Kaya ako lang po nakilala nung pumunta ako nung nakaraang araw sa Wawa. Ito pala yung anak ni Boy. Boy Andal. Taga-amin pala ito si Boy Andal.
Ayan.
Hmm. Ito, nag-aaral pa po ito. Ah, babalikan ko po siya ulit. Alam ko ba yun ito mga kabatots? Yan. Ngayon dito po muna mga kabatots. Ah, abang-abang na tayo ng, ng customer. Bibili. Ayun mga kabatots, ah, may tira pa po ako tatlong piraso ng yellow pin. Ito po siya. Hmm. Ay, uwi ko na lang po ito. Yan, kasi taga matumal pa po ang bisita. Ilan, ilan, ilan ang bisita. Kaya hindi ako nakaubos. Pero okay lang yun, walang problema mga kabatots. Ah, dadalhin ko lang ito sa, sa mga suki ko sa bayan. Yan, ah, shoutout nga pala kay Nay Luisa, kay Josephine Larry, shoutout, tsaka kay Luto Kaba din, shoutout po. God bless po sa inyo lahat dyan. At sa mga viewers ko, shoutout po sa inyo lahat dyan. Yan, ganito lang po. Bye-bye!